Ganda, di ba? Ah, kahit dito ka lang, oh. Panalo na.
So, kukunan muna natin ng isang solo picture ang ating bike sama ang Kaiwomaru at Bridge. Ayan. R one. Balik R one na ba tayo? Balik R one. Kala mo talaga nagka R one. Mag R one na ba tayo, guys?
What is up? What is up, YouTube? Magandang magandang umaga all over the world. Isang napakagandang morning sa ating lahat. Uh, meron tayong mga chikiting dito. Mag-oohayo tayo. Ohayo gozaimasu! Mga chikiting sa daycare center. Magandang magandang morning. Parang nasa ano lang ah, radio station lang ah. So napakaganda ng araw ngayon. Naisipan kong magmotor at kumuha ng aking mga litrato. Litrato ng aking motor. Today ay aking day off at minsan lang makachempo ng magandang panahon at hindi masyadong malamig, kaya tayo ay uh, sasamantalahin ng ganda ng panahon. Tagalog na Tagalog. Pupunta tayo dito malapit lang sa may sa amin, sa may Kaiwomaru. Uh, picture-picture tayo. Tapos try ko din ngayong araw na magpa-change oil kasi kailangan na ng change oil nito. Bago pa man matapos ng winter, makapagpalit tayo ng oil kasi madumi na yung oil nito. Last na palit nito is ano pa yata, I think mga May pa yata last na palit ng oil. So naka, naka ano na din siya, maabot na din siya sa peak ng mileage ng oil replacement. So ngayong araw ay Thursday at uh, wala tayong tropang pwedeng maaya dahil uh, sila ay may mga pasok at tayo lang ang walang pasok. But it's okay, no worries. Uy, Corvette. No worries, carry lang to. Uh, medyo malamig na ang hangin dahil October na, bare month na, malapit na ang Pasko, malapit na ang New Year, malapit na rin mag-snow dito sa amin. Kuha-kuha lang tayo ng picture ba? Kasi maganda ang panahon. Kahit hindi natin to naka-car wash. <laughs> Kuhaan pa rin natin ng picture. Go daw, sabi ni Kuya. Alright, Kuya, thank you. Ayan, liko tayo dito. Tingin kanan, tingin kaliwa.
Hmm, mga dalawang linggo, ay hindi naman, lampas na din ah. Mag-iisang buwan na yata ako hindi nag-rides ah. Hindi naman siguro, mga three weeks siguro. Mga tatlong linggo na ako hindi nakapag-rides. Nakakamiss tayo makapag-motovlog. Wala tuloy tayo makontent. So as you know guys, I, I am a uh, aspiring motovlogger and also a photographer. So if you care to take a look at my uh, Instagram, I have uh, photos of my motorcycles and myself. You can follow me at MotoJefSanity. Layo tayo dito sa truck. Baka di tayo makita. So after natin dito sa Kaiwomaru, after natin mag uh, picture-picture, punta tayo ng uh, Yamaha Y S P at tayo magpa-change oil. So hindi ako nagpa-reserve today kasi galing ako panggabi, so biglaan ang punta ko doon. Sana i-accommodate nila ako. What a nice, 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 nice day. Ayan, lahat nagtatrabaho, trabaho doon, trabaho din dito. Tayo ay mag-e-enjoy ng ating day off. It's been a long week. Start ako mag-work um, Sunday hanggang Wednesday. Tapos day off ko ngayon, Thursday and Friday. So ito ang favorite spot ko dito guys. Kung hindi nyo lang nalalaman, nais ko sa inyong sabihin. Ito ang aking favorite spot, Kaiwomaru. Favorite kong dumaan dito sa Kaiwomaru Bridge there. Kasi ang ganda ng view niya sa taas at uh, maganda rin yung bridge. Uh, tapos to, maganda rin tong village na to. Ayan. Tapos may soccer field din dito. Ganda ng soccer field, ang laki. Tatlong ano, soccer field yun, o dalawa. Dalawa lang pala. Tapos may mini park dyan sa baba. Hmm, pwede rin dyan pumunta. Tapos kita mo yung view ng Imizu, ang city namin dito sa lugar namin. Ito ang Imizu City. Tapos kita naman yung uh, dagat dito. Ito naman ang uh, Toyama, buong uh, sakop ng Toyama to. Toyama Prefecture. Kumbaga parang ito yung pinaka-province namin, Toyama Prefecture. Ganda, di ba? Ah, kahit dito ka lang, oh, panalo na. Hindi mo na kailangan dumayo ng malayo. But of course, syempre, gusto mo makakita pa rin ng uh, ano, di ba? Magagandang ibang spot. Marami pa naman. So, yan. Tapos, may kurbada dito. Ayun, oh. Pero syempre, di tayo babangking dyan. Pudpud na yung ating gulong eh. Ayan, dyan tayo pupunta guys. Uh, kuha tayo dyan ng mga larawan. Ayan, oh. Look up ahead. Haba na itong turn na to.
Tapos kakaliwa tayo, dito tayo sa parking na to guys. So dito sa baba na to ng parking na to, makikita nyo kasi yung bridge. Kaya masarap siya tuma- masarap tumambay dito. Kita kasi yung bridge. Hanap tayo ng spot. Pwede nating uh, pagkunan ng litrato. Papi oh. Toy poodle. Batahol yun. Parang hindi naman aso. Wala lang, ikot-ikot lang tayo dito guys. So may mga tourist bus din no. Baka kami nagtutour ngayon. Yeah, dito tayo magpi-picture picture kasi kita yung uh, Kaiwomaru Bridge at yung Kaiwomaru Boat. Ayan yung pinaka parang tourist spot dito, yung Kaiwomaru Boat. Ayan, spot lang natin dito. A C natin, parking natin ng maayos. Alright, nandun na to. Neutral, stop, turn off engine, side stand, get off the bike, and take a photo.
So, kukunan muna natin ng isang solo picture ang ating bike kasama ang Kaiwomaru at bridge. Ayan. Tapos, isang portrait na kasama ang bridge at ang boat. Tingnan natin. Okay, shot is good. Next. Uh-huh. Tapos, isang kita yung ulo. Maganda kung nakaano eh. Kabila naman. Tapos, isang close up. Sorry na kasi hindi hindi natin na car wash yung ating motor. Siguro maganda kung kita tong bendo. Yan. So, madumi yung <laughs> windshield. Madumi yung windshield, but natin, meron tayong magandang. So, nandito yung sikat ng araw, no? Kaya medyo maganda yung lighting natin. Alright, we've got a nice photo here. So, yeah. Tapos na ang ating photoshoot. Lipat naman tayo ng lugar, or since nakakuha na ako ng magandang picture, tayo ay magpa-change oil na.
So pupunta naman tayo ng Yamaha Revs Your Heart para tayo ay magpa-change oil. So baka magtataka kayo, bakit hindi ka na lang mag-change oil or magsariling change oil, ba't di na lang ikaw mag-change oil? Motovlogger ka naman.
Content din yan. Bakit di mo kaya, ba't di mo kayang i-change oil ang sarili mong motor? Well, to be honest guys, di ako masyadong uh, maalam sa sa makina or pagmemekaniko, kaya honestly, takot tayong subukan. Pero dahil uh, tayo ay motovlogger, kaway-kaway sa ating mga kapwa motorista. Dahil tayo ay motovlogger, someday gagawin natin yan. Kailangan lang natin ng uh, matinding timing dyan. Hindi ko naman sinasabing uh, hindi ko talaga ginagalaw tong motor natin, no? Uh, inaano ko din naman to, kinakalikot ko din. Next year, balak ko magpalit ng uh, muffler. Finally, magkakaroon na tayo ng uh, muffler. Hopefully pala. Hindi pala finally. So, hindi pa yun sure. Depende pa sa budget natin. Kung meron na tayong pambili. Uh, ito ang uh, pinaka-highlight ng lugar namin is yung napapalibutan kami ng bundok. Tapos, meron din kaming karagatan. Wow! Inang kinyan. <laughs> So kapag uh, medyo umakyat ka sa mga gantong uh, matataas na lugar, makikita mo yung uh, bundok, tapos mga yung dagat. Yan. Tapos pag may snow naman, yung bundok na yan, kung kita man dito sa frame natin, yung bundok na yan, all white. Hindi naman, hindi naman pure white, pero may mga whites dyan na kung may snow kapag uh, winter. Ganda ng panahon, solid. Apaka-solid. Sarap mang motor. Tapos dyan naman banda, ano yan, liguan. Dyan naliligo yung mga Pilipino. Ano kasi yan dyan eh, park. Meron siyang grass na pwede kang maglagay ng tent. Tapos meron siyang uh, pangpang na liguan. Uy, muntik na tayo dun ah. Ito ka ng battery dito sa gilid ng kalsada at sobrang daming dumadaan na truck. And uh, hindi ko sinasuggest na gawin nyo to guys. This is very very dangerous. So tayo ay ligtas naman. Alright, gear check. Side mirror check. Let's go! Um, pag-usapan nga natin tong uh, GoPro na to. Itong GoPro Hero eleven na to. At kaka-release lang ng GoPro Hero twelve. After I, I bought my GoPro Hero ten. Ay, Hero eleven pala. After I bought my GoPro Hero eleven, bigla namang nirelease ang GoPro Hero twelve. <laughs> Buse! Pag-usapan natin tong GoPro na to, no, kasi ang bilis malobat. Net. Ganon din ba sa inyo, mga owners ng GoPro Hero eleven? Mabilis din ba malobat? Kasi yung akin sobrang bilis. Like, pag nag-record ako ng uh, gantong four K uh, sixty p, talagang nadidrain talaga siya ng siguro, ano ba yung max record ko kanina? Siguro twenty minutes? twenty to twenty-five siguro. Ganun lang. Pero sa bagay, hindi naman kasi one hundred percent Ano yon, full battery yon. Pero hindi ka makakapag-record ng uh, one hour sa isang battery lang. That's for sure. thirty minutes siguro pwede pa. Well, alam ko namang uh, sino namang mag-record ng one hour straight, 'di ba? Pre, wala naman. Mabilis pa rin siya malobat. Kung i-compare ko siya doon sa dati kong GoPro na Hero six, ang laki ng ginamp ko, ang laki ng pinagtiyagaan ko yung GoPro Hero six ko na yun, ah. six to eleven. So every year sila nagpapalit, five years bago ako nag-upgrade. Parang mas matibay pa yata battery. Considering ang battery na ginagamit ko is Enduro battery na. Ang Enduro battery is based on, uh, based on their info about dito sa battery ay way better daw doon sa normal na battery, which is true maybe, pero parang ang kinakalabasan ng Enduro battery is matibay lang siya kapag ganito na nasa, nasa labas siya, nasa labas siya na nahahanginan siya, na nalalamigan, no, para maiwasan yung pag-overheat ng battery. So parang ang sabi din ng iba sa mga reviews ay battery nga daw ng GoPro ay para ginawa sa malamig na panahon lang. So what if pag summer, combine yung heat ng uh, outside tapos plus yung sa battery mo, yun, nag-auto power off siya tapos ang bilis niya malobat. Pero kaya talaga kasi ako napa-upgrade na hindi ko na nahintay yung Hero twelve kasi parang feeling ko same lang naman din yung battery na gagamitin nila, or di ko alam kung sa battery ba yung issue or sa GoPro mismo. Thank you po! Kung, kung sino man ang may mga Hero twelve dyan, please comment naman kayo kung anong uh, review nyo about sa bagong Hero twelve. Kasi yung akin, damn it, talaga bilis malobat. Ngayon lang uh, kaya ko talaga kasi ito nabili dahil nga sa sensor niya. Yung sensor niya kasi is much bigger. Meron siyang eight by seven na ratio na which is pwede mo siyang gawing uh, sixteen by nine, pwede mo rin siyang gawin nine by sixteen. So malaki pa rin yung frame na nakukuha niya. Pwede siyang pang Instagram, pwede rin siyang pang Reels, pwede rin siyang pang TikTok. Yun yung nagustuhan ko. Gusto kong bumili ng GoPro Hero eleven kasi nga dahil dun sa bagong sensor. Pero mali ko, hindi ako masyado nagbasa ng review about sa battery. Kasi sabi kasi nila, ano daw eh, yung battery nga daw bago na, yung Enduro battery, uh, much better daw compare sa that. Putso lang, yung Putso, I mean the normal battery ng GoPro mas nag-improve daw. Pero di ko naman nakikita. I don't see a change. Baka maya maya lobat na din to eh. <laughs> Kakapalit ko lang ng battery. Oh shit! Kailangan ko sumingit. Sorry guys.
Sorry, kailangan kong sumingit. Buti pa dito sa Japan, kapag sumingit ka, hindi nagagalit. Sana all. Meron kasing mga bansa na kapag sumingit ka, ano eh, ano, umiinit yung ano, umiinit yung puwet, nagagalit. So, way of saying thank you dito sa nasa likod natin is mag-hazard tayo. Yan, hazard tayo. Sorry manang. Thank you tayo. Kasi pinasingit niya tayo. Di ko lang alam kung uh, sa ibang uh, bansa ganun din kapag uh, pinasingit ka, pinadaan ka, mag-hazard ka for saying thank you. Yun yung body language, body language eh, no? Car language. Car language ng uh, mga driver. So, medyo malapit na tayo. Dito na tayo sa Toyama City. So simula sa amin, mga thirty minutes away to eh. Kaya medyo mainit-init na yung puwet ko. Medyo malayo-layo din. Because Yamaha revs your heart. Sana, sana yun? Ako nakikita. Naliligaw na yata ako. Yamaha, Yamaha, where are you? Eh, mali, mali. Ikot tayo. Mali, mali, mali. Magkano kaya dito? Pagas na rin ako dito. Mukhang bagong gasolinahan to ah. Pagas tayo. Magkano kaya? Magkano kaya? Magkano kaya ang uh, high octane gasoline?
Ano daw? Mero paswado. So dito tayo sa premium full tank. Okay. Medyo pinupulikat ako ah. Naranasan niyo ba to guys? Pinupulikat habang naggagas. Oh my god. Oo, pinupulikat yung legs ko. The heck? Punuin natin ng konti. Sayang. Ay, again na naman. Po. Nakaka-bad trip naman. Ang bobo ko naman maggasolina. Bakit naman ganun? Nakaka-bad trip naman yun. Kinang iyan. Lagyan na naman ng gasolina yung tangke ko. Wala na. Kakalawangin na to guys. Mother effing shit. Nakaka-bad trip naman yun. Magkano na naman yung nasayang natin gasolina? thirteen liters. one seventy-five. Shit! Stupid! Di marunong maggas. Motor-motor di marunong maggas. Dang it.
Right, full tank. Kahit nasayang yung iba, mga ano din yun, mga dalawa, tatlong kutsara din yun. Nasayang. But trip, ba't ako natatapon yung gas, no? Ha? MotoJefSanity, noobs maggas. Di marunong maggas. Di marunong maglagay ng gasolina, oy. Tingyawa. Nangangamoy gasolina tuloy. Ah, ina, baka kalawangan yung tangke ko, men. Doon pa naman lumusot, oh. Stupid ass. Tamad kasi bumaba eh. Tuloy. Next time nga, hindi ko na pupunuin. Lagi na lang natatapunan.
Dito na tayo. Nakalampas lang pala ako. So, dito tayo ngayon sa Yamaha. Yamaha Revs Your Heart. Tayo ng bagong X S R nine hundred, oh. Nasa one million three hundred thirty-one thousand yen. Black and blue. Ganda rin yung blue eh. Gold, gold na fork. Pero mas okay yung black eh. Yung classic. Tapos, ito naman R one. R one na blue. twenty, ano kaya model to? R one A B S. Walang nakalagay ko anong year model eh. Siguro twenty twenty-two. R one. Balik R one na ba tayo? Balik R one. Kala mo talaga nagka R one. R one na ba tayo, guys? Para meron ng kapartner yung ano natin, M T ten. R seven eh. Trip ko din sana to eh, R seven. Yung kulay white. R seven. Mura lang to eh. Ayun, oh, one hundred thirteen lang oh. Mas mahal pa yung, yung Z X four R R. Kung mag-aano ka lang din naman ng big bike. R seven na lang. Ito naman M T oh seven. Um, pangatlong kapatid ng M T ten ko. Yung black oh. Ganda ng black na R seven oh. Mm-hmm. one hundred thirteen ha. one hundred thirteen. So plus yung mga plus plus pa niya, one twenty. Ito yung ano oh, S P one hundred forty. M T oh nine S P. Trade ba natin yung M T ten natin for an S P? Ganda, pogi. Pogi ng S P, bro. So siguro stock lahat, walang slider or anything, no? Palit natin. Kasi masyadong malakas sa gas yung M T ten natin. Palitan natin ng M T oh nine S P. What you guys think? S P, sir. Ito yung lumang X S R nine hundred.
Bakit siya luma? Dahil yung side mirror niya is dito. Imbis yung bago, eto, dito na yung side mirror niya. Tsaka itong reservoir, bago na din. Tsaka yung screen niya, hindi na siya bilog, square na. Okay din siya, oh. Pogi din eh. Mas pogi yung ano, M T oh nine S P. Mas napupugian ako dito. one forty. Ito magkano to? one thirty-three. Konti lang difference. Yikes! Ito naman, Tracer. Uy, mahal pala nito. Tracer nine G T Plus. one million ninety. one hundred ninety kalapad. G T Plus. Talaga guys, panturing. Laki ng screen, oh. Hanip screen yan. Ito yung kay Kalmado eh. Ito yata yung kay Kalmado. Tracer G T. Tracer nine G T. Ganito yata yung kay Kalmado. Tracer. Ito yung luma to eh. one hundred lang. Ito talaga panturing. Yan. So, habang nag-iintay tayo guys, ng change oil tsaka oil element, ang mga picture bike natin. Yes, naman, picture bike. Baka mag-ano tayo, B M W tayo next guys. Or baka mag-naked tayo ulit. Ito talaga yung M T oh nine S P. Konti lang dadagdag natin. Yan o. Tapos na tayo magpa-change oil dito sa Y S P. Y S P Yamaha. At tayo ay uuwi na. At dito na natin i-end ang ating vlog. At nagpa, ano na rin tayo, uh, oil element change. Yeah, back to the road.
Kapag pa-change oil na tayo, so tatagal na naman to ng uh, hanggang next year bago tayo makapag-change oil ulit kasi winter na. So meron na lang tayo isa or dalawang buwan na pagra-ride para ma-enjoy ang uh, magandang panahon dito sa Toyama. At di na naman tayo makapag-motovlog, but it's okay. As soon as na mawala na naman yung yelo or wala nang yelo, vlog, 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 vlog.
So yun guys, salamat sa mga nanood ng aking vlog. At kung kayo ay na-entertain sa topic natin for today, please like the video and uh, subscribe to my channel. At kung meron kayong mga tanong, put down your comment in the comment section box. Try natin sagutin habang tayo ay nagbo-vlog. Maraming maraming salamat. Thank you so much sa mga nanonood ng aking vlog at sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, huwag niyo kalimutan mag-subscribe bago kayo umalis. Thank you so much. Peace!